Bakit daw wala si Marcelo? Bakit ako? Wala!
Aka na yan kay Bonsilo. Hello guys, kamusta po kayo? So, share lang tayo guys no, ng ating experience. So, pagdating po sa pagpapainom ng tubig na may molasses ay gustong gusto ng ating mga alagang kambing. Pero umiinom din po sila ng plain water. No? So, yung nakaraan, bumili ako ng another uh, eight point five kilogram na molasses or seven liters. Uh, halos na consume lang siya ng one week, no? So, kung susumahin, within two years, kung laging one week, ganun ang mangyayari, is twenty-four thousand sa loob lang ng two years. So, kailangan natin i-manage yung ano, yung kanilang molasses. Since nainom din sila ng uh, plain water. Lalo na kasi ngayon, tag-init. Talagang mapapainom talaga ang ating mga alagang kambing ng tubig na may molasses. Kailangan nila ng ano, tubig. Iwas dehydrate, no? So, ngayon, kailangan natin silang i-manage yung kanilang pagbibigay ng ano, or yung ating pagbibigay ng tubig na may molasses. Ang gagawin natin is, uh, pag bumili tayo ng molasses ng eight point five liters or seven liters, paghiwa-hiwalay na agad natin. Maglalagay tayo ng two hundred thirty milliliters kada isang bote para good for thirty days na ang mangyayari sa isang, uh, seven liters. So, ang mangyayari, uh, instead na one uh, gallon per week, ang mangyayari one gallon per month. Okay? So, ang, ang ginawa ko kasi kanina, nagpastol ako ng uh, nine thirty A M hanggang ten thirty. So, isang oras, napakainit. And then, pagkabalik nila dito, yan, nakaredy na yung mga dahon ng saging, napier, uh, palapa ng nyog. And then, nagpakain pa ako ng feeds. Yan. And then, ngayon, aalis na ako. Saka lang ako nagpainom ng tubig na may molasses. And then, mag-iiwan pa ulit ako ng clear water or plain water lang. Sa ganun, uh, makaless tayo sa ano, molasses. Kasi baka mamaya eh, ang kikita lang dito is yung ano, binibilhan ko ng molasses pagka ganun, pag hindi natin ito minanage.
So, yan lang. Uh, yan lang share ko sa inyo for now. Maganda na ulit yung mga damo sa aking pinagpastulan.
Binilhin niyo si Floyd.
Kaya nagpastol na ulit tayo. At least one hour every day. Malaking tulong yun para kahit paano makapili sila ng kakainin nila. Ito lang din na ano na pansin ko. Kagabi kasi kumuha na ako ng maraming damo, ah, maraming dahon ng saging. Ayaw nila kainin. Siguro gusto nila pag dahon ng saging is fresh talaga, bagong kuha. Siguro amoy nila yon pagka ganun na, nalipasan na. Ayaw nila, hindi nila pinapansin eh. Anyway, it's their choice. Pero pag naubos nila yung damo at saka palapa, I'm sure kakain, kakain din yan ng saging. Malalaman natin bukas. So yun lang guys ang update dito sa aming mini goat farm. Okay? Share your thoughts. Don't forget to uh, like our video, comment, any suggestion, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you guys.